Nay, oray, orasan ta kaw, Nay, ten minutes. Pag makadami ka, ako tanan magbayad. Manguha ka, ibutang mo dito.
Hindi sakto naman ah.
Ako magbayad. Pag magsubra ng ten minutes, ikaw na.
Deko.
Diri. Diri, diri ta. Dali. <laughs>
Agang manok panaw.
Good, good ba ta matanda?
Oh.
Ito kape na, dito kape.
Oh, dali na kay orasan ta kaw. Oh, start na ko man, ho.
Milo na, Milo.
Okay.
Ay, Milo.
Day, oras, oras day si nanay, day.
Wala ako oras.
Ayan ha, dapat pag makakuha ka ng ano,
Paday.
Dire, dire.
twelve, twelve thirty, ay mga twelve ten, ako magbayad.
Kape. Ano ka nay? Eh, una-una man ka.
Mm. Ang bagal talaga ni nanay. Di makadami si nanay pag ganyan.
Dire na, kape.
Oh, dahil bilisan mo na. Ay, sus, sa pagkabagal mo.
Tama, dapat na siya.
Hibulay pa ta. Tama to, kapit lang ka na. Double.
Dili, dili ta, dili, jari, dili, jari ho. Na, wala ka na.
Ay na, uso ka. Kapit lang ka.
Tapos ibukod na kung pila ha. Dali. Ey, ang bagal mo.
Ikaw, uno pa.
Brown.
Na, grabe ka dyan niya na kumuha. Oh.
Dili nga sa ini kung sakto, lima na may kabuo.
Double ba na? Double.
Jari ho. Ay, oh, man ini, dili.
Double. Dire, oh. Ito na, double.
Ada ito, napili ko.
Double.
Wala na si nanay, naglabad na.
Ano?
Ito, oh.
Jari. Ay, wala. Ini.
That's it, mami pa.
Yan.
Ini. Ay, wala, nahapit na.
Ito na ba yung mo?
Jari, jari ho. Jari.
Ito.
Jari. Nagkalipo-lipo na si Jack Duro, Jack Waon. <laughs>
Kaya na.
Ayan, oh.
Lagi na isa.
Ito, isa yan.
Gagma ko daw, gamay mo ko.
Oh, ano pa?
Mayroon ako ano
Mga biskuit na biskuit.
Ah, dili ang biscuit, oh. Yung ano ni Birds, ay yung ano nila lang. Wala na. Ay, wala na. Malapit na ang oras. Hapit na. Anong waya? <laughs> Anong waya na? Diri. Waya na. Diyan na bayaran ko, oh, pag abot ng kuwan.
Dari na.
Ya na, nang kabagal.
Kaya na dito yan ay.
<laughs>
Ito sa unahan ay, kay chocolate ka.
Dali na, kay hapit na ang oras.
Sa pikas na, sa pikas. Diri, diri.
Gado ni dyan na pumili ho. Grabe ka aban. Waya, di ka makakuan.
Tama ito kuwan.
Amuray bayaran ko dyan, abot sa oras oh. Adyaw lagi.
Hindi pakita ko rin sa kanya.
Oh, apil-apil.
<laughs> Anhansil na kuwan. Way palaman day. Hansel na way palaman.
Jadto dito ho, jadto. Wala na, kabagal.
Puti ini puti.
Jari, kay dako.
Adaran mo. Ay, madagko.
Ha?
Ay, adili ang isa. Dahil may kuwan.
Hindi pa naman daw, Nay.
Way ni palaman.
Oh.
Wala na, oras na, ilang minuto na lang.
Wala pa ka.
Ano ka?
Dapat ko na na. Wala pa.
Gawanin man ko sabihin mo.
Eh, butang na ito.
Jadto, pajibar. Dali na kay dos minutos na lang. Mahal iton. Di, mag, jari, jari, pajibar.
Ara, ano?
Hoy, nagkapuliko-puliko na ka, hano. <laughs>
Sa inay, oh.
Sagdan takit. Anong gawa gawa daw?
Ito.
Ano?
Ano na? Oras na. Oras na. Jadto na, an, ulihin na, imo na iulihi.
Kay kadto ikaw ba?
Jadto akong magbayad kasi amo rin na, ano mong ganito.
Ay, nagpakpak ba ako?
Eh, sinabihan kita ng bilisan mo.
Kabagal-bagal mo man, abi.
O, ibukod mo na dyan, ikaw na magbayad.
Di, dire na akong butang ni nanay. Dire.
<laughs>
Siya amat si nanay kabagal.
Ang bagal kasi.
Ay, grabe din kami dalawa.
Huwag mo na dagdagan yung sa akin.
Hindi naman atong sa kapila.
Ita, itago na pagkawas sa butang.
Grabe kadako nga tawo.
Doon.
Bakit ikaw na niyo makapalit ng kuwan?
Kay jamat tao ito.
Ang dandarang hamat ako lamang energy.
Tapos asawa niya iton, kaliit.
Jadto. Pikas.
Tanawa yung asawa niya rin kaliit. Tapos ano, ano.
Sama na ang kay nanay. O, nagkalipo-lipo siya pagkuha. O, hindi niya alam kung ano dapat damputin. <laughs> Wala tuloy siya madampot.
Mura.
O, sige na.